Hello guys, good morning. For today's video is paliliguan natin yung aso namin. So, ito na nga siya, hindi siya gumagalaw kasi parang naiinitan na din siya sa katawan niya kasi almost matagal na talaga hindi siya naligo, mga malapit na mag 1 month ata kasi nga busy ako, tapos yung asawa ko busy rin kaya hindi siya napaliguan at mataas na rin yung ano niya, yung buhok niya. So, yung buhok niya kailangan gupitin kasi naging rasta-rasta na siya, yung magdikit-dikit. Kasi mahaba kasi yung ano niya, yung buhok sa ano niya, sa my legs banda. Kung maayos lang siya naalagaan sa amin, sa loob ng bahay, hindi pinalabas, ang ganda-ganda talaga ng ano niya, yung hair niya. Kaso nga lang, sa labas lang talaga siya kasi may bata. Ayokong yung buhok kasi niya, ano, ano sa mga upuan, madikit-dikit. So, tapos may bata, kaya sa labas lang talaga siya. So, ayan na nga, pinaliguan ko, hindi siya gumagalaw. Ayan na nga, tapos na nga siya maligo. So, ang gagawin ko naman, maglinis ng buong bahay. So, ayan na nga yung mukha niya. Parang ang saya niya kasi na ano na siya, na feeling fresh na siya. So, ayan yung buhok niya. So, di ba ang haba niyan. So, hahaba pa talaga yan kung hindi ko gugupitin. Kaya, ginugupitan ko talaga yan. So, mas madaling humahaba ito yung banda sa my legs niya. So, di ba ang kulot-kulot kasi kapag hindi magupitan, pa magdikit-dikit siya, magrasta-rasta. So, ayan. So, ayan na, si Butchoy yung name ng aso. Tinalian pala namin kasi nga baka makawala at saka makakagat ng ibang tao.